Ang mga bata na nag-decide doon sa direction nila, no?
Yeah.
Ibig sabihin, doon sa decision ng mga batang yan, talagang makikita mo yung pain na pinagdaanan nila.
Yeah.
And finally, ito na mismo yung solution for them to decide. Hindi na ikaw, inilayo ka na nila doon sa suffering na yan.
Yeah. Yeah. Yeah, kasi in fact, dumating sa punto na sila na yung galit sa akin because parang bakit hindi ko kayang umalis.
Oo.
<clears throat> Siyempre, <clears throat>
Was it because you still love him?
nandun yun eh. At saka, pamilya eh.
Oo.
Parang isa pa, DrLove. Katulad din sinabi mo kanina na may mga nasasabi ang tao. Actually, there's a friend na nagsabi sa akin, kapag ito, pag nasira pa yung marriage ko raw, ako na raw talaga may problema. Ako na raw talagang may, ano, diferensya.
Oo. Oo. Pero hindi niya alam ang storya.
Ang bigat nun ha. Sabi ko, ang bigat nun ha, kasi parang nakatira sa utak mo yung sinasabing yun. So parang you try so hard to fix everything, but
Oo. It wasn't your fault.
ang hirap.
Hindi ikaw may kasalanan eh.
Ang hirap eh. Tapos nung time na nangyari kasi ito talaga, of course we know already of the, I mean, the womanizing is forever there, no?
Oo. Oo.
But syempre pinapalampas mo, etc. Kung ano-ano na, dami kong tinago noon una, pero lalo na with the social media kasi, di ang dami nakikita. That's already the children who saw it. It was not me because I was in Baguio for the ministry. I was attending the School of Church Builders na conference, 3 days.
Oo.
Ngayon, nagulat na lang ako na on the third day, itong Jemima ko, nagtawagan na na ayaw na, ano yun anak, ayaw na ni Abby magstay sa bahay. Kasi nga may na-post nga sa, these things na na-post sa Facebook na magkasama, ganyan.
Okay. Oo. Yes. Oo.
So, in-screenshot, pinadala. So, nagkawindang-windang nagulat ako <clears throat> na, oo, nasa Baguio ako.
Ay kasi malayo ka. Oo.
So, ang nangyari, they want to leave. So, people help, no? So, na, kailangan umalis, hindi na talaga kayang magstay because they have witnessed so many things already.
Saan nagpunta ang mga bata?
Well, I had this friend before na talagang nagbilin na ako sa kanila kung sino yung tatawagan kapag may nangyaring ganoon. And kinupkup muna sila doon. And then we stayed there for a while. Ako, I stayed there hanggang nailipat ko sila, tapos ako stay muna ako doon kasi hindi kami magkasya sa isang lugar.
Oo.
So para kaming pa ganun-ganon, para kaming, alam mo yung parang perya <laughs> na nagliligpit-lipat, ganon, ganon, ganon.
Oo. Nagkahiwa-hiwalay na kayo. Oo. Yeah. Oo.
So even up to this day, nakakuha na kami ng sarili na namin place na magkasama na kami finally from March.
Oo.
After the concert noong Music Museum, yung Dulce Solid concert, kinabukasan agad naghakot kami. And that was the first time nagkasama kami sa isang bahay. From more than a year ago.
What was in the mind of Dulce at the end of the day Paglubog ng araw bago matulog, what was in your mind?
Well, ay, kailangan kong itaguyod ang mga anak ko. I mean, I have to move on, move up para maiayos sila kasi nag-aaral pa tong bunso.
Oo.
Itong isa, graduate na. But there's a lot more to do. Ang dami ko pang kailangan gawin para isaayos sila bago baka may bumigay ang katawan ko.
Sa sarili mo, <clears throat> hindi mo inisip na, anong pagkukulang ko? May nagawa ba akong kamalian?
Wala na akong iniisip na ganun, DrLove, because I know ginawa ko ang lahat.
Oo.
I mean, unang-una, hindi mo naman sinasabing ginawa ko lahat dahil sa sarili kong sikap. No.
Mm.
We have surrendered everything to the Lord. We were living as servants. I mean, yun yung pinag-usapan, yun yung agreement na wag natin ipahiya ang pangalan ng Diyos bilang tinatawag tayong mga Kristiyano.
Mm. Oo. Mm.
But <clears throat> yung pag-succumb talaga sa temptation of, na hindi ko, sabi ko, hindi talaga yan ang lifestyle.
Mm.
Hindi yan ang buhay na pwede. Kasi kahit ano pang gawin mo, pagbabayaran at pagbabayaran mo yan kasi may mga anak ka, di ba?
Mm, mm. Yes. Oo.
Tapos ano, tatraydorin mo bansang Pilipinas, di ba? I mean, I'm talking about if you are serving in the government, tapos magkukorrupt ka, hindi pwede.
Mm, oo. Oo.
Yeah, so what happens is that obviously, nag-succumb to that.
What for? Mhm.
Na ang dami nang tinago because hindi ko kaya yung ganon. I mean, I will work. I will eat from my own pinaghirapan.
Mm, mm, mm.
But I cannot live with having millions na kung saan nanggaling.
Yes.
Yeah.
Oo.
So, and yan ang alam ng mga anak ko. Sabi ko, mabubuhay kayo na sa sariling pagsisikap.
Ay naku mga anak, legacy yan. Iniiwanan namin sa inyo. Ang ipinakain namin sa inyo, pinaghirapan namin yan.
Pinaghirapan. Hindi yung kinuha mo sa bayang Pilipinas, di ba?
Oo. Oo, totoo.
Hindi pwede.